Bakit kami nag-Muslim? Ano ang Islam? Sino ang mga Muslim? Kasi ang alam lang ho nating Muslim, yung mga nagtitinda ng cellphone, ano, sister? Ha? Nagtitinda, nagre-repair ng cellphone, yung mga nandiyan sa palengke, ha? Yung mga nagtitinda ng mga DVD, yung mga laruan. Yun ho ang kilala nating Muslim. Pero hindi ho yun ang kahulugan ng Muslim. May sadya hong kahulugan ang salitang Muslim. Ang Muslim ho ay yung tao, ang Islam, yun ang pananampalataya o relihiyon. Sa madaling pagkaunawa natin, relihiyon, Islam. Ano naman ang Islam? Ang Islam ho ang relihiyon na ibinigay ho ng Diyos. Madaling sabihin na ganon. Pero mahirap po pumasok sa isipan kung hindi natin naintindihan. Islam. Ano ang Islam? Maski ho kami, gaya ng sabi ko sa ating mga kapatid, na aking nakapulong kanina, at saka yung mga iba pa ho, ano ha? Makinig ang mga bata, walang tayo, walang alis, walang takbo, walang lakad-lakad. Makinig po. Pagkatapos ng aming pananalita, ay magkakaroon ng bigayan tayo ng papremyo sa ating pagtitiis ng pakikinig. Ano po? Malinaw po? Makinig po tayong maigi. Ang Islam, gaya ng nasabi ko sa ating mga kapatid, hindi ho kami ang may gusto ng Islam. Hindi ho kami. Kahit ho ako, sabi ko, akong halimbawa, hindi ko ho gusto ang Islam. Kahit sa inyo, wala hong may gusto ng Islam. Sinong gusto magpagutom na isang buwan? Taas ang kamay. Sinong magpauhaw, hindi iinom ng isang buwan? Sino ang taas ang kamay? Ano? Sino naman ang may gusto limang beses ka magdarasal dyan? Magpapatira pa. Sino may gusto? Sino may gusto? Araw-araw, limang beses na dasal. Wala. Walang may gusto. Kahit ho kami mga Muslim, eh, hindi rin naman namin gusto itong mag-aayuno. Magdadasal na limang beses isang araw. Hindi ho kami ang may gusto nito. Hindi ho mga Muslim. Ano, hindi kami. Sino ka matinong pag-iisip, gugutumin ka ng isang buwan? Pag buwan ho ng Ramadan, hindi kayo kakain at iinom. Oh, gusto namin yon? Hindi ho. Alam niyo kung anong gusto namin? Ang gusto namin, alam niyo? Kung ano rin ang gusto niyo. Ang gusto namin ay kung ano rin ang gusto niyo. Anong gusto niyo? Malayang magliwalis sa lupa. Kung ano ang gusto ng sarili, yun ang gagawin. Ano ba mga gusto natin? Sa inyo, ano mga gusto? Kumain ng baboy.
Ay gusto ko rin ho yun. Masarap ang baboy, sa totoo lang. Masarap kumain ng dinuguan. Masarap magsitsaron. Oh. Bakit ko nasasabi? Sabi ko nga ho sa inyo, ang nagiging halimbawa ho ay ako. Alam ho namin, katulad ko, na nagbalik Islam. Hindi ho ako may gusto ng Islam. Sino ang may gusto? Ang Allah. Wala hong isang Muslim ang may gusto ng Islam kundi ang Allah. Tandaan mo ninyo yan. Ang Allah lamang ho ang may gusto. Kami ho mga Muslim, sumusunod lang. Hindi ho kami may gusto nito. So bakit kayo susunod? Eh gusto nyo naman palang bumarik. Sino nang magbabarik dito? Walang magtataas ang kamay kasi mabibisto. Ano? Walang magtataas ang kamay. Pero mamaya hapon, baka babarik na yan dyan. Ano? Allahu Akbar. Ako ay magbabarik din. Oh, sino ang gusto magbarik? Oh. Sino ang ayaw magbarik? Ang Allah. Ayaw ng Allah. Bawal sa atin ang alak. Bawal ang baboy. Eh kung tutuusin nga, ayaw ho namin ng ito. Gusto namin ng baboy, gusto namin bumarik, gusto namin magsugal, gusto namin mambabae. Pero hindi po pwede. O kami ang may gusto nun? Hindi. Ang Allah. Ang Diyos ho ang may gusto na huwag mong gawin yan. Kaya ang Islam ho, hindi sa amin nagmula, hindi sa aming mga Muslim. Ang Islam ho hindi galing sa mga Muslim. Ang Islam po ay galing sa Diyos na ibinibigay niya sa mga tao upang ating ipamuhay. At yung ating mga gusto, ipapailalim natin sa Islam, sa gusto ng Diyos. Yung dinadasal natin lagi, araw-araw halos yung mga nagdadasal dyan, sinasabi natin. Ano ang dasal na natin na kagisnan? Sundin ang loob mo. Sundin ang loob mo nino? Ng ating sarili. Noon, sundin ang loob mo. Ngayon, ano ang ngayon? Sundin ang loob ko. Ganun na ngayon. Wala, nasasabi natin, masunod nawa ang kalooban mo dito sa lupa hanggang sa langit. Pero sino nasusunod? Tayo, hindi ang Diyos. Sapagkat, ang sabi nga ng ating Panginoon Diyos, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Ang gusto ng tao ay lagi kung ano yung makasasama sa kanya, hindi yung makabubuti. Kaya kung walang Islam, hindi natin maitatama ang ating sarili. Nakikinig ho kayo? Alhamdulillah. Taas ho, kamay na nakikinig? Allahu Akbar. Okay, alhamdulillah. Pampagising na ako konti yan. Ano ba? So, ibig sabihin po, hindi namin gustong Islam, hindi kami ang may gustong Islam, eh bakit kami nag-Muslim?
Dahil naalaman ho namin ang kaakibat ng mga aral ng Islam na siya palang dapat nating ipamumuhay. Hindi yung mga gusto natin ay pamumuhay natin. Kasi kahit sino man sa kanyang sarili, ang masunod ay ang kanyang sarili lagi. Sa totoo lang ho, yung mga may edad na dyan naaalaman, tayong mga tao, kung hindi kulang ay, ano ini? Kung hindi labis ay sobra o labis. Kung hindi labis ay laging kulang. Pero ang Diyos may labis o may kulang? Wala. Lagi siyang sakto lang sa atin. Ngayon, eh bakit hindi kayo nag-aaral ng Islam? Yan ngayon. Ano nangyari sa atin? Nakalimot tayo. May kanta nga ho tayong mga kinakanta dati, ano? Kung may nakakaalam dito, yung kanta na ano, ang tao ay